Ako po ang doktora ni Ate Gay. <laughs> At gusto ko po ako gusto ko po iparating sa inyo na magandang maganda na po ang kanyang kalagayan. Patuloy na gumagaling ang kanyang uh, karamdaman. Wala na po ang masyadong malaking bukol sa kanyang leeg. Kaya pinagtulong-tulungan namin mga doktor ang makakaya namin. Kaya man Ate Gay, pagpatuloy mo lang at sundin mo lang mga payo at ang mga resultang ginagawa ko sa iyo, gagamutin pa kita ng gagamutin, ha? Tuloy mo lang yan at magkikita pa tayo. Lalagyan kita ng dede, balakang, lahat ita-transgender na kita kasi yan ang pangarap mo. At ibibigay ko sa iyo yan. Naka-ready na yung mga gunting, hihiga ka na lang, ha? <laughs> I love you so much, Ate Gay.
Hi, Ate Gay! Ito si Petite. Siyempre, masaya kami sa recovery mo at yun naman talaga pinagdarasal namin. Ako, dalangin ko ang mabilis mong paggaling at alam ko na gagaling ka, kaya mo yan, laban lang. Walang bibitaw, Ate Gay. At um, may message ako sa'yo. Tanggapin mo yung message ko. Baka rin mo na, na nababasa. God bless you always.
Napakasayang balita na gumagaling ka na. Sana mas lalo pang gumagaling dahil hindi naman talaga kaduda-duda ang kapangyarihan ng Maykapal para magpagaling sa mga taong nangangailangan ng tulong niya talaga. Tuloy-tuloy lang yan, Ate Gay. Pahinga lang muna. Okay lang yun yung pahinga kasi pag sobrang magaling na yan, bawing-bawi ka naman. Pagaling ha, kita-kita tayo sa entablado.
Ah! At tama ba yung tono ko? Ah! Kasi mas mataas yung kay Ate Gay eh. Ah! Isa ako sa mga nagmamahal sa'yo. Talagang uh, kaming mga mga baguhan ay uh, sobrang napapasaya mo. Kasama ka namin talagang uh, masayang-masaya kami, nat natatawa kami sa'yo. Ate Gay, laban lang. Lahat kami nagmamahal sa'yo. Laban mo, laban nating lahat natin. Sasamahan ka namin. At uh, pinagdarasal namin na sana mapabuti pa at uh, maging maayos ang lahat. I'll see you soon. Siyempre mismo magpatawa. Ay, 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 ay.
Hi, Ate Gay! Si Ate Goy ito. Of course, happy kaming lahat na nakikita namin sa social media mo na okay ka na. Alam ko na mas magiging okay ka pa dahil alam kong lagi ka nagpe-pray at kami lagi rin kami nagpe-pray. Balita ko parang nawawala na yung mga keme-keme dyan sa ano mo. Nako, malapit na malapit na at makakasama ka na namin ulit sa entablado. At magiging tuloy-tuloy ulit yung mga shows, yung mga ano, hindi naman for sure na cancel yun, yung mga show mo. Imumove lang yun. Kaya join mo naman kami dyan. Charet. See you soon.
Diyos ko, masayang masaya ako dahil nakikita ko yung recovery mo. Sobrang pinagpe-pray ko talaga na sana maging mag- mabuti tayong lahat, lalong-lalo na ikaw. Isa ka sa mga hinahangaan at kinagigiliwan ng lahat, ng marami. Sana magsama-sama tayo sa mga susunod na panahon.
Sa ngayon kasi nakikita ko yung sobra-sobrang improvements mo, Ate Gay. At naaalala ko din, bago mangyari ang lahat ng ito, nag-uusap tayo at napaka-blessed mo, napakarami ng projects mo, nagawa mo lahat, nag-abroad, show dito, show dyan. Deserve na deserve mo yan. At until now, andyan ang mga uh, anghel natin sa lupa para tumulong sa iyo.
Ate Gay, I always pray for you. Alam mo yan, mahal na mahal ka namin. Ang buong industriya ay malungkot nung i-announce mo ang iyong sakit at sabay-sabay din kaming nag- nagdadasal. Alam naman natin, pag sabay-sabay na nagdadasal, madaling maririnig ng Panginoon. I will see you back in shape.
Gusto ko lang sabihin sa'yo na ituloy mo lang yung pagpapagaling mo. Gagaling ka dahil kailangan ko pa ng maraming maraming manonood na magpapatawa sa kanila at magpapasaya.
Nay, mother, my uh, idol actually nung nagsisimula pa lang talaga ako sa sa comedy bar, number one na pinanonood at tawang-tawa talaga ako. I'm so happy, nanay. Happy ako na nagiging okay ka na at uh, syempre, kailangan pa rin natin, sana po pagdasal pa rin po natin yung paggaling ni Ate Gay. Dahil alam ko po na bilang sundalo ng pagpapasaya, eh kailangan pa po natin ng mga ganon na mga nagpapasayang tao dahil sa pinagdadaanan ng Pilipinas ngayon. Hindi man tayo lagi nagsasama pero alam mo yan, love kita. God bless you, magpagaling ka at after nyan, magpamasahe tayo. <laughs>
Sobrang saya ko at syempre napakasaya namin dahil gumagaling ka na. Yan, sana magpatuloy mo lagi yan. Mag-pray ka lang pala parate ha. At syempre, see you soon. Get well soon.
Magpagaling ka, tuloy-tuloy lang ang dasal, tuloy-tuloy lang ang laban, huwag susuko. Ah, basta ipagpatuloy mo lang yan at soon makakabalik ka ulit. So of course, sa mahal mong ginagawa lagi, magpasaya ng tao. At syempre, hintayin ka namin at na-expect ka rin namin na makakasama ka pa namin ng mahabang, mahabang, mahabang panahon. Kaya dasal lang, pagagalingin ka ni Lord. I'm very, very happy na gumagaling ka na, Ate Gay. See you soon!
Hello mga bes! At syempre nandito tayo sa isang magandang gabi na kung saan ay uh, may pupuntahan tayong isang mahalagang pagtitipon or piging na tinatawag. Isang uh, salo-salo na kung saan selebrasyon ng patuloy na pagbuti ng kalagayan ng isang mabuting kaibigan. Sa tahanan na kung saan kami-kami rin po ay magkakasama at magbibigay ng uh, patuloy na dasal at suporta sa nag-iisang Mashup Queen, Ate Gay! At syempre mga bes ko, kasama ang pamilya ng mga tiga-clowns, ay uh, magsasalo-salo kami sa munting kain, biyaya na pinagkaloob sa atin para kay Ate Gay. Yay! At syempre dahil marami ang natutuwa kay Ate Gay sa patuloy na kanyang paggaling, isa po ang kaibigan namin at uh, kumpare na ni Ate Gay for longest time, ang general manager ng Clowns.
Actually, ninang ko siya sa kasal, hindi naman ano, ano ka ba?
Ano pa? Marami na, lahat na, kapatid na, iisa na yon.
yes, kaya, Kita natin si Master Gay. Hindi Ate Gay Master tawag ko sa kanya.
Natutuwa, nakakatuwa na pagaling na siya ng pagaling.
Yes! Sobra talagang tuwa at masaya kami lahat para sa kanya. Siyempre, na-miss ko na rin na mag-set siya or gano'n. Alam mo yun, di ba, Bes?
Kaya magpagaling siya.
Kaya magpagaling ka lang, Ate Gay. Lakasan mo lang lagi loob mo at nandito lang ang mga kaibigan mo.
Ay, taray! Mag-mash up mo naman sa Ate Gay. Bigyan mo ng mash up.
Um, wow, wow, wow.
<laughs> Ang mali!
Ay, mali!
Wow, ay, paano ba?
Paano ba? Ikaw ba?
Wow, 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 wow. I know you want it.
Ah.
I know you want it. Mali ba? Paano ba?
Mali. Hindi ko...
<laughs> Si Boobay ay nagre-ready na. Naispatan na natin dito sa dressing room.
Naman, napakaaga mo naman. Alas six pa lang.
<laughs> Dinner nga, di ba?
Ah, dinner. Early dinner.
Oo. Ito talaga namang uh, isa sa pinakamahal na mahal ni Ate Gay at nagmamahal kay Ate Gay.
Si Ate Gay nagpasok sa akin sa Klowns Republic. Kaya ako napunta dito sa Manila dahil sabi niya, bumaba ka na mula Baguio para hindi ka nahihirapan magbiyahe-biyahe, ganyan.
Yes. Ng sayote, di ba?
Oo. Tsaka carrot, isama mo na din. Tsaka strawberry, nakalimutan mo. Baguio din. <laughs>
Napakabuting kaibigan na Ate Gay. Na, ma- masaya dahil masaya tayo dahil sa kalagay.
Alin? Siyempre, alam naman natin, di ba, kung gaano ka-strong si Ate Gay, di ba? Very, ano, masasabi ko isa siyang inspirasyon sa lahat na may mga pinagdadaanan. Kasi, alam mo yun, despite sa nangyari sa kanya, kitang-kita mo naman, di ba, sa mga pictures niya, sa mga pinopost niya, kung gaano siya talaga namang katapang na tao.
Katapang.
Kaya pinagbibigyan talaga siya ng Panginoon talaga. Alam mo yun, to give more of her talent, di ba, strength, di ba?
More strength.
Guys, thank you sa lahat ng mga nagbigay ng kanilang mga panalangin, di ba?
Prayer warriors.
Alam ko meron dyan kahit di niya kilala. Madami rin nagme-message sa akin, pinapanalangin nilang paggaling ni Ate Gay. Eto na, nangyayari na, nangyari na.
Yeah, Rina. Iba talaga ang dasal.
I-claim natin. O, iba-iba ang power ng dasal, iba si Lord talaga.
Oh, yes. At saka yung dami niya nai-inspired ng mga co-cancer patients niya.
Correct.
Diba? Sa tapang niya.
Tama, di ba? Nakita mo naman sa post niya, meron din siyang isang cancer ano ah, survivor na um, pinuntahan siya mismo.
Uh, pinuntahan siya.
Ibig sabihin, ganun na lang talaga yung nai-impart niya na inspiration towards the people uh, in front of her.
Yes. Kaya kung may sakit po kayo, wag niyo masyadong, I mean, talagang nangyayari na nasasaktan tayo, pero wag nating dibdibin.
Yes.
At sometimes, uh-uh.
Oo.
wag tayong nag-iisip na magkakasakit tayo na magkakasakit. Kasi, and that's what we call a psychosomatic disorder.
Correct. Ano? Wow! In short,
Oh! Psychosomatic disorder, yung minamanifest mo na magkakasakit ka kasi, kaya ka nagkakasakit.
napaka-brainy nitong si Becky. Pero ano ang spelling nung sinabi mo?
<laughs> Ah, uh, mamaya, ipapakita naman natin kung ano. <laughs>
Diba? Back out siya. O, ganun talaga kami. Oh.
Ate Gay, we love you!
<laughs> I love you, Ate Gay. Malapit ka na pumunta dito. See you.
Sana magustuhan mo yung pa-dinner namin sa'yo.
Ako nag-order na. May in-order ka na.
Yes, nagpaluto ako.
Nagchacharot ka na naman ah.
Oo, meron. Pa- Kahit nga hindi kasama doon sa pagkain, mga waiter nyo dito, <laughs> wampok agad.
Pag yan wala ah. Okay.
<laughs> Wala pang sweldo.
Nagpa-coffee si Beki Velo. Iba siya, my friend. Talaga naman around the world ka na.
Yeah.
Pinaparamdam mo sa amin yan, hindi kagaya ng iba na lahat. Ah! <laughs>
<laughs>
Hello, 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 hello kayo dyan! Alam mo, Ate Gay, tuwang-tuwa kami sa iyo kasi talagang pagaling ka na ng pagaling ng pagaling. Eto talaga, thank you Lord. Magpagaling ka na ng dire-diretso. You are so blessed.
Ate Gay, lagi ka lang ano, masaya, happy, positive always. Happy kami na gumagaling ka na. Soon mawawala na yan lahat. Pray lang tayo ng pray.
Hi! Hello, this is Alexa Dionisia. At syempre, isa lang masasabi ko, Ate Gay, nakakatuwa. Tuloy-tuloy na ang iyong pagaling at sana magpalakas ka na magpalakas ang bongga. See you sa mga event. Of course, uh, miss ka na namin sa entablado.
Ate Gay. Ate Gay, ako'y natutuwa at dahil uh, nakita ko yung progress ng paggaling mo and uh, natutuwa ako kasi yung prayers namin nagwo-work talaga. We miss you and we can't wait to perform with you again and hihintayin namin ang pagbalik mo sa entablado.
Walang himala! Ay, teka, parang hindi ko linya yon kasi Vilmanian ako. Pero ang totoo, may himala dahil Ate Gay, I'm so, so happy! Talagang napakaganda ng pagdarasal ng maramihan dahil talagang dininig, pinagbigyan tayo. Kaya naman, Ate Gay, get well soon. We are so happy na talagang tuloy-tuloy ang paggaling mo. And always remember, walang himala pero may pag-ibig mula sa akin. I love you!
Yes, masayang masaya kami kasi nga binisitahan kami ngayon ni Ate Gay. Siyempre lahat naman talaga ay nanalangin para sa kanyang paggaling. Thank you Lord na talagang magaling na magaling na si Ate Gay ngayon. Best!
Ay, totoo. We're so happy and sana mag-continue pa hanggang sa mawala na talaga, Ate Gay. Tapos makabalik ka na sa entablado. Namimiss ka na namin at namimiss ka na ng mga tao. Sana mawala na talaga yung sakit mo. Totally healed. Di ba? Daxi!
Hello po! <laughs> Isa lang, hello po talaga sa inyo. I'm so, so happy kasi ito ay kinakonsider nating Thanksgiving ni Ate Gay. So, we are all here to celebrate the life kasi nandiyan pa rin si Ate Gay. Oh. Totoo nga may himala, totoong may himala. Uh, in Jesus' name, you are blessed. You, gagaling ka talaga, Ate Gay.
Ate Gay, oh my gosh, grabe. Sobrang na-miss ka namin. Sobrang dami-dami nagmamahal sa'yo. Magpagaling ka pa kasi yung dami mo pang mapapasayahin na tao. And uh, kami rin mga kaibigan mo, mga katrabaho mo, napapasaya mo kami. Kaya kailangan ka na kailangan ka namin dito sa mundo ng uh, katatawanan, ng komedya.
Ate Gay, naku, sobrang saya namin. La, ang dami na, hindi lang ako, ang dami namin nananalangin na gumaling ka. Sobrang uh, excited na kami na gawin yung mga ginagawa nating regular sa entablado. Kaya magpagaling ka, Ate Gay, mahal na mahal ka namin, Ate Gay. Love you so much. Say ho, ho. Nakakatawa naman kung gano'n. Bakit nakakatawa kasi nga gumagaling na sa Ate Gay? Ah, nakakatawa nga naman kung gano'n. Okay, bye.
Alam namin kayang-kaya mo yan at maraming salamat din sa'yo dahil napakalaki ng inspirasyon at binibigay mong lakas, lalo na sa mga fans mo na talaga nag-aabang na mas maging mabuting-mabuting ang iyong kalusugan. See you again sa entablado ng pagpapasaya. We love you so much, Ate Gay!
Ate Gay, I always pray for you.
Pinagpe-pray ko talaga na
keep on praying for you.
Ang mabilis mong paggaling.
Sana mapabuti pa at
sana tuloy-tuloy na to.
Totoo nga may himala, totoong may himala. Uh, in Jesus' name, you are blessed. You, gagaling ka talaga, Ate Gay. I love
Ang papangit ng mukha, Ate Gay, pinagmanahan talaga yung mentor nila.
Hello, Ate Gay.
Hi, Ate Gay.
Ate Gay.
Ate Gay. Ate Gay.
I love you, Ate Gay.
Basta mahal ka namin.
I love you, Nay.
I love you, Ate Gay.
We love you, Ate Gay.
I love you, Ate Gay. God bless.
I love you. Hindi
I love you.
I love you, Ate Gay.
I love you.
Ate Gay. Love you, Ate Gay.
Sobrang miss ka na namin.
Miss ka na namin.
I love you. Hmm.
Mahal na mahal ka namin. We love you.
Mahal na mahal ka namin, Ate Gay.
Love you, Ate Gay. Yeah, we love you so much.